Paulit-ulit naming inialok ang mga hakbang para sa tigil-putukan at hindi kami kailanman tumanggi sa pakikipag-usap sa panig ng Ukranya. Paalala ko lang ulit, hindi kami ang tumigil sa negosasyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang panig ng Ukranya ang gumawa nito. Kaugnay nito, sa kabila ng lahat, iniaalok namin sa mga autoridad ng Kiev na ipagpatuloy ang negosasyon na sila mismo ang huminto noong katapusan ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, ipagpatuloy ang direktang negosasyon. At gusto kong bigyang diin na walang anumang paunang kondisyon.
Ilang beses nang lumitaw sa publiko si Putin, kaya ginawa ang ulat na ito. Ipinipilit niya na palagi siyang nag-aalok ng kapayapaan, pero tumatanggi ang mga Ukraino. At para sa mga nanonood mula sa labas, mahalaga ito para sa mga tanong na, baka nga ayaw talagang makipagkasundo ng Ukraine? Noong nakaraang linggo, may inialok si Putin na siguradong ikagugulat mo. At kapag nalaman mo kung ano talaga ang hinihingi niya, maiintindihan mo kung bakit ito maaaring maging pinakamapanganib na galaw sa digmaan. Dahil minsan, ang kapayapaan ay, sa katunayan, isang deklarasyon ng digmaan. Ipaliwanag ko ng mas mabuti ang kwentong ito. Tulad ng alam nyo na siguro, nagkita sina Trump at Putin sa Alaska at may isang bagay na lubos na nagbago pagkatapos ng pagkikitang iyon. Itutuloy, itutuloy pa. At iyon na. Ito rin ang inaasahan ng mga Europeo at sa pangunahin, ito ang nais marinig ng Ukraine. Pero pagkatapos ng pag-uusap kay Putin, nagbago ng posisyon si Trump. Bigla na lang, nagsimula siyang magsalita na ang isang simpleng tigil-putukan ay madalas na hindi nagtatagal, na mas mabuting dumiretso na lang sa isang kasunduan ng kapayapaan. Ang pagbabagong ito ay nagdulot ng takot sa Europa umotibo. Naintindihan nila na inulit ni Trump ang eksaktong gusto marinig ni Putin. At doon, baka iniisip mo, ano ba ang problema kung magkasundo ang dalawang lider? Hindi ba mas mabuti para sa lahat? Ben, ayan ang problema. Kapag alam mo kung ano ang iniaalok ni Putin bilang kapalit, maiintindihan mo kung bakit masama ang kasunduang ito para sa Ukraine. Kita mo, nag-alok si Putin ng kanyang panukala at ito ay matapang sa diwa na ito ay talagang kakaiba. Ben, isang dagok ito para sa mga Ukrainiano sa ilang salita lang. Gusto niya na alisin ng Ukraine ang lahat ng kanilang tropa mula sa Donetsk at Luhansk. Ang dalawang rehiyon ba ang bumubuo sa Donbass?
Oo, gusto niya ang buong rehiyon para sa kanya. Ngayon, may isang mahalagang detalye dito. Hindi ganap na kontrolado ng Russia ang rehiyong ito. May bahagi, mga labindalawang porsyento ng Donbass, na nasa kamay pa rin ng mga Ukrainian. Hinihiling ni Putin na isuko nila ng kusa ang hindi niya nakuha sa pamamagitan ng puwersa.
Alamin ang tunay na gusto ng mga Ukrainian. Um, alam natin na pumasok si Putin sa mga negosasyon na ito at sinabi niyang gusto niya ang natitirang bahagi ng Donetsk. Gusto ko nang masabi na itong bahagi na ito ay akin, na hindi ko babayaran itong bahagi ng Zaporizhia. Gusto ko, gusto ko dito sa Kherson. Ngunit ang tunay na layunin ay ang natitirang Donbass. Anong lugar na mayaman sa agriculture, siya ang production ay nagmumula sa ilalim ng lupa, likido, Lithuania, lithium at carbon. Kaya ito ang pampalubag loob na premyo. Walang paraan na papayag ang Ukraine na ibigay ang ganitong kalaking teritoryo kay Putin. Kaya matyo na si Pangulo, hindi na siya makikipag-negotiation ngayon kung sino ang makakakuha ng ano. Pero ito ang inaasahan na hihilingin ni Putin.
Iniisip. Halimbawa, may sumalakay sa bahay mo, hindi makuha ang kusina kahit ilang taon na, tapos mag-aalok ng kapayapaan. Kung ibibigay mo na lang ang kusina bilang regalo. At kapalit ng mapagbigay na donasyong ito, nag-alok pa ng suhol. Nangako siyang ibabalik ang ilang bahagi ng lupa sa Sumy at Kharkiv. Ang problema, dito ay teritoryong walang estratehikong halaga ang pinag-uusapan. Parang pinapalit mo ang diamante sa mumurahing bato sa bangketa at iba pa. Nais din niya ng internasyonal na pagkilala sa aneksasyon ng Crimea. Gusto niyang matapos na ang lahat ng parusa at gusto rin niya ng garantiya na hindi kailanman sasali ang Ukraine sa NATO. Gusto ni Putin na sabihin ng mundo, maaaring sakupin at panatilihin ang teritoryo ng ibang bansa, walang problema. Nakikita mo ba kung gaano kabigat ito? May hinihingi si Putin na mas mahalaga sa teritoryo, kaya nagiging seryoso ang usapan. Donbass, naroon ang tinatawag ng militar na kuta. Isa itong limampung kilometrong depensa na kinabibilangan ng mga lungsod tulad ng Sloviansk, Kramatorsk at Kostiantynivka, lahat ay matinding pinatibay. Itinayo at pinatatag ang mga posisyong ito sa labing isa taon. Hindi lang ito mga simpleng trinsera. Magkakakonekta itong mga complex, mga bunker, mga sentro ng lohistika at artilyeriya sa mga trinsera. Sinubukan ng mga Ruso na basagin ang linyang ito sa buong digmaan pero nabigo sila. Itinuturing itong gulugod ng depensa ng Ukraine sa silangan. Kung iwanan ng Ukraine ang mga posisyong ito, mawawala rin ang kanilang pangunahing depensa. Parang binigay mo na rin ang susi sa magnanakaw.
Kung wala ang sinturon ng kuta na ito, magkakaroon ng malayang daan ang mga Ruso papuntang Kharkiv at Dnipro. Ngayon, pinoprotektahan na ng mga depensang ito ang mga lungsod. Parang hinihiling nito na magkamali ng malaki ang Ukraine, isang estratehikong pagkakamali. Nang ginawa ni Putin ang panukalang ito, mabilis na tumugon ang Europa. Sa loob ng ilang oras, agad nag-organisa ang mga lider mula sa United Kingdom, Pransya, Alemanya, Italia, Finland at Polonya. Nagmadali silang magtipon sa Washington. Sa Estados Unidos, binuo nila ang tinatawag nilang Colligation of the Disposed at nagbigay sila ng malinaw na pahayag na ang Ukraine ang gagawa ng mga desisyon. Hindi dapat baguhin sa puwersa ang teritoryo at internasyonal na hangganan nito. Isa itong pahayag na taliwas talaga, direkta at hayagan ni Putin. Pero hindi doon nagtapos. Nag-alok pa ng isang bagay na sa unang tingin ay mukhang mahalagang konsesyon. Isang garantiya sa seguridad na parang Artikulo lima para sa Ukraine. Ipapaliwanag ko ito. Ang Artikulo lima ng NATO ay isang kasunduan. Kung may umatake sa isang bansang miyembro, ituturing ng lahat ng ibang bansa sa NATO na para bang sila rin ang inaatake. Ito ang patakaran na kapag ginulo ang isa, lahat ay kasali. Ang bagong garantiya na inaalok ng mga Europeo ay magiging katulad din. Kung aatakihin ng Russia ang Ukraine, ang mga bansa tulad ng Pransya, Alemanya at United Kingdom ay mangangakong ipagtatanggol ang mga Ukrainian na parang sila mismo ang inaatake. Hindi ito opisyal na dadaan sa NATO, kundi hiwalay na kasunduan ng grupong ito ng mga bansang Europeo. At alam mo, ang reaksyon ni Putin nang malaman niya ito, sumang-ayon siya sa ideyang ito. Parang kakaiba, hindi ba? Palagi niyang sinasabi na ayaw niyang mapasama ang Ukraine sa NATO, pero tatanggap siya ng kaparehong garantiya sa seguridad. Sa totoo lang, ang garantiya na ito ay parang Trojan, pero diplomatiko. Naalala mo ba ang kwento? Ito mismo ang ginagawa ni Putin. Tinatanggap niya ang garantiya sa seguridad na ito. Para itong konsesyon, parang may binibigay na mahalagang bagay, pero sa totoo, isa pala itong bitag. Alam ni Putin na ang garantiya tulad ng Artikulo lima mula sa isang grupo ng mga bansa ay hindi kapareho ng totoong garantiya mula sa NATO. Ang NATO ay may integrated na command, may imprastruktura, mga base militar, at may dekada ng koordinasyon. Isang impromptu na grupo ng bansa, kahit maganda ang intensyon, wala silang ganitong lakas. At si Putin ay maaaring subukan ang kanilang determinasyon sa hinaharap gamit ang maliliit na aksyon. Tumataya siya na hindi sila makakakilos agad. At dahil doon, dalawang tagumpay ang nakukuha ni Putin. Napapanatili niyang hindi mapasama ang Ukraine sa NATO.
Habang buhay, at nakakakuha pa rin siya ng garantiya sa seguridad na maaari niyang baliin kapag ito ay maginhawa para sa kanya. Ngayon, maintindihan natin kung bakit hindi matanggap ng Ukraine ang panukalang ito. Kailangan nating bumalik sa nakaraan. Noong dalawang libo at labing apat nang kunin ni Putin ang Crimea, maraming bansa ang nagbigay ng payo sa Ukraine na huwag nang mag-react sa Crimea kay Putin at iwasan ang mas malaking digmaan. Sabi nila, doon lang siya titigil, kaya sinunod ang payo at ibinigay ang Crimea ng walang laban para masiyahan si Putin. Ang resulta, alam na nating lahat. Hindi tumigil si Putin. Ginamit niya ang Crimea bilang base ng paglulunsad ng atake sa timog ng Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naging panimulang punto ang peninsula para sakupin ang Kherson at ilang bahagi ng Zaporizhia. Malinaw ang aral. Ang pagbibigay ng teritoryo kay Putin ay hindi magdadala ng kapayapaan. Sa totoo lang, bibigyan lang siya nito ng oras maghanda sa susunod na pananakop. Kaya naman, sabi ni Zelensky na hindi siya maaaring magbigay kahit isang sentimetro ng teritoryo. Sabi ng marami, matigas ang ulo. Isang aral ito na natutunan niya sa pinakamahirap na paraan. Ngayon, narating na natin ang pinakamahalagang bahagi ng buong kwentong ito. Ayaw niyang tanggapin ang panukalang ito. Ano ang punto? Ethno-Fusland, mas mahaba ang susunod. Alam niya na ang Ukraine ay magdiriwang ng eksaktong iyon na gusto niya. Dahil kapag sinabi ng Ukraine na hindi, magagamit ni Putin ang kanyang propaganda machine para magpakalat ng isang simpleng mensahe. Nag-alok ako ng kapayapaan, pero pinili ni Zelensky ang digmaan. Ang naratibo ay kakalat sa mga social media, lalabas sa mga channel sa telebisyon, at uulitin ng mga politikong pagod na sa pagsuporta sa Ukraine. Gaya ng nakikita ninyo, ang layunin ni Putin ay hindi makipagkasundo, kundi mapatigil ang kanluran sa pagbibigay ng armas sa Ukraine. Kung mapapaniwala niya ang ilang bansa na ang Ukraine ang ayaw ng kapayapaan, maaaring bumaba ang suportang militar, bumagal ang pagdating ng mga armas, at maaaring mabasag ang pagkakaisa ng kanluran. At doon nga, makakamit ni Putin ang kanyang tagumpay, hindi sa mesa ng negosasyon, kundi sa larangan ng labanan. Pagkatapos ng lahat, kapag mas kaunti ang armas ng Ukraine, mas nagmumukha silang may kasalanan, isang kakilakilabot na estratehiya ang gamitin ang diplomasya bilang sandata para sa digmaan. At gumagana ito. Dahil sinasamantala nito ang likas na kahinaan ng tao.
Gusto ng mundo na maniwala na posible ang kapayapaan, na laging may solusyong diplomatiko. Ang nangyayari sa Ukranya ay hindi lang tungkol sa teritoryo, kundi tungkol sa kung pwedeng baguhin ng lakas ang mga hangganan sa ikadalawamput isang siglo, tungkol sa kung pwedeng sakupin ng isang bansa ang isa pa ng walang kapalit na parusa. Kung magtagumpay si Putin na makuha ang teritoryong nasakop niya, magpapadala siya ng mensahe sa lahat ng iba pang mga lider sa buong mundo. Kung magtagumpay ang mga mananakop na kontrolin ang teritoryo ng matagal, tatanggapin ba ng mundo? Gusto mong malaman? Pinagmamasdan ng China ang mga pangyayari. Iniisip ang Taiwan, kaya nagmadali ang mga Europeo sa Washington. Naintindihan nila na hindi lang ito digmaan ng Ukraine. Digmaan ito para sa mga prinsipyo ng mundo. At si Putin, si Putin ay patuloy na lumalabas sa telebisyon. Sinasabi na lagi siyang nag-aalok ng kapayapaan. Tumatanggi ang Ukraine. Alam mo na ngayon ang dahilan sa likod ng mga alok at pagtanggi ng Ukraine. At ikaw, ano ang palagay mo sa galaw na ito ni Putin? Naniniwala ka ba na talagang gusto niyang magkaroon ng kasunduan para tapusin ang sigalot o isa lang itong patibong para sa Ukraine? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para maintindihan ang sitwasyong ito, mag-subscribe ka at i-share ito sa iba na kailangan ng impormasyong ito. At hanggang sa susunod na video.